A day in my life sa batang pobreng maarte.
Waay na gani kwarta, waay pa obra, perti pa kareklamadora.
Updi nyo naman ako sa bag-o nga adlaw, bag-o nga tinikal. Alas 9 pa lang sang aga, inutusan ako ng papa ko nga manguha kuno sang tambo kay amon isud-an sa amon nga panyaga. Updon ko kuno si Taklong pero way pa kagwa sa iya nga tukiba. Amo na nga ang akon gin-upod na lang si Dona Senyorita kag si Boyboy pero girl. Pero bag-o kami maglakat, naghuot ko danay sa tiyangge ni Mama sang amon mga kima-kimaon to karon. Amo na sa plastic nga bitbit ko ho. Kag basi bala matingala kamo nga may dala pa ko nga bag haw. Dira ko daad nasulod ang akon nga manggad kung diin ko magkadto. Dala ko man na. Kag bali diri gali kami manguha sang mga tambo ho, kutob na sang mga kawayan na ho. Amo na panguhaan. Oh, kita nyo, daw tayan pa madanlog si Boyboy ay. Hindi ah, nakadanlog gid siya, slight lang. Amo na nga nagkirinadlaw kami da, amo na uso subong mo. Antes ka bala buligan, kadlawan ka danay. Kag hambal ko sa ila, mauna sila nga duwa kay para makita man ang mga beauty di nila. Kag ang mga feelingon, nag-uruna man sila. Kag bali sa una sang mga tumpok sang puno sang kawayan, wala gid kami may nakuha. Kag amo ning ikaduha ho, wala man kami gihapon may nakuha. May ara man kami nakita pero tam-an gid ka cute. Amo na nga nagsaylo na lang kami di sa pihak nga kawayanan. Oh, kita nyo, may palumpat-lumpat pa si Dona Senyorita nyo ay. Ti abi kabanglid sang amon di nga alagyan. Bali, wala na ko da nagpanaog kay hindi ko gid carry ang alagyan. Kay feeling ko abi kung maglumpat ako daw malinog ang kalibutan. Kag samtang gapinanguha sila sang tambo, ako ya sa babaw gahinulat lang. Kag sang ulihi, samtang gatindog-tindog ko, ako rin nakita ang kabalungan. Amo na nga napinsaran ko nga magpanguha na lang sang takway. Kay perfect gid ni katama ilakot sa tambo, di bala? Baw bal-an nyo. Hindi eh. Samtang gapanguha ko da bala sang takway, baw, may nahikapan ako. Abi ko gani, natural lang nga hilamon bala inang dunot na. Gali tana, jipot sang karbaw. Ew, guys, kadurdur talaga. Kag sa natapos na sila panguha sang tambo, ila man ko ginbuligan. Oh, tan-awa yung itsura sang tiil ko. Hindi na gid ya mabangbang. Kag bali, amo na na kadamo ang amon nga nakuha nga takway. Kay tungod daw nanamian man ang duwa magpinanguha, nanguha pa gid sila diri liwat ho. Gamay man lang tani ang amon nga kinahanglan pay, pero kay nanamian sila, babaida. Baw abi nyo guys, nabulasot pa ko diya sa turugban sang karbaw nga ni ho. Kay pag-agi namon da sa kilid, nadanlog ang tiil ko, amo pa nabulasot ko. Grabe ya, perti pa kadalom, lagpas pa sa buli ko. Mayad gani, nabayaw ko dayon ang dala ko nga bag mo, kun wala, basa gid tani ang mga cellphone nga dala ko. Kag abi nyo, ginkirinadlawan lang ko da sang duwa ko ka upod. Waay gid ko nila ginhatak pababaw. Kag pagkadugay-dugay, nag-abot man si Taklong kay mahalin na sa sang karbaw. Siya na tani updon ko, kaso kung hulaton ko siya, tinaguri tanang hulat mo na sa iya. Kag amon man di nakita ang tiyo ko nga laon nga galawig sang iya nga baka. Kag pagkatapos namon didto sa talamnan, naghalin naman kami diri sa may suba. Oh, tan-awa yung pagsuksok sang tsinilas ko, insakto pa na. Una pa yung mga tiil ko sa tsinilas ko. Oh, tan-awa nyo, imbes nga manguha kami sang tambo, naghinampang na sa sapa. Maligo tani kami kaso mga talawit. Basi bala kuno may mga linta. Tapos kung malumos kami iya, way tana may maluwas sa amon. Amo na nga cancel na lang amon nga pagpaligo eh.
Ha?
Malakas pa nakita. Ano, ready? <laughs> Ano, nangagang pa si Manang.
Alam nyo guys, dati dito pa kami naglalaba. Yung mga labahin namin, umaabot talaga ng dalawang sako. Kaya dito talaga kami naglalaba kasi hinahagis namin dun sa unahan ho. Katapos, aabangan na lang namin dito sa baba. At dito na rin kami nagsasampay. Para hindi na mabug-at dal-on pauli, di bala? Ang una, hindi pa ni amo kalapad. Mga bato pa na da nga dagko ho, nga amo na nga amon ginahalayan. Kag gakuha na lang kami sang kawayan na bala nga laya, kag amo nang halayan. Kagingking na bala nga ginatawag. Subong abi, naglapad na pero nagnami na. Pagkatapos namon tampisaw sa tubig, da naman kami dayon sang tambo. Kay daw laban pa ang labay-labay nga ginapanghimo namon kaysa panguha sang tambo.
Oh my God.
Tungod wala kami may nakuha nga tambo diri sa piyak nga panapa, nagsaylo kami sa piyak nga panapa. Bali, nagtabok lang kami di sa piyak ho. Hindi kamo magkabalaka, manabaw lang ni. Bali, wala man kami gyapon may nakuha kay perti kagagmay. Gagmay pa matuod, pero ngaa katig-a. Amo na nga wala na namon ginapanguha.
Guys, may nakita ko nga isda. Uy, dagpa di boy, dali boy, binangon boy, dali boy.
Ay, nakita ka lang.
Nakuha ka.
Ito na, guys. Okay lang, i-vlog. Hindi man gid halata siya.
First time.
Isda.
May nakita ko.
Kita niyo do sa mga into, no? Para lang na may pang-reels, ah. Pagsaylo namon diri sa piyak, tsamba, may nakita kami. Amo pa lang ni ang pinakadako nga nakuha namon. Nagkaralab-ot na kami diri sa babaw, ho. Pilang bato pa lang ang nakuha namon nga tambo. Puro pa gagmay, ambot sino nagpinanguha sa mga tambo di man. Pagkalab-ot namon di sa babaw, nanghagad si Boyboy nga manguha kuno sang banag. Ang tonto nga ako, nagsunod-sunod man di sa iya, ho. Tan-awa nyo kay perti kabudlay nga alagyan, maduko-duko ka pa. Ay, tana ni Boyboy nga permi na di sila ya kuno gapanguha. Ako iya nga tag-isa ka dekada antes ko di makakadto liwat. Te, tan-awa nyo bala kay perti nga pinanuhot ko. Man ko gyapon may nakita biskan isa ka bilog. Ay, hindi, may nakita man ko gali, perti pa kagamay. Lapsag kong baga. Amo na nga naghalin na lang ko didto, ah. Kay daw useless man ang pagkamang-kamang ko to kay way man ko may nakuha. Amo na nga nagkaon-kaon na lang kami di ni Doña Senyorita ho, samtang gahulat kay Boyboy. Si Boyboy to iya gapinangabudlay ka panguha sang banag. Kami iya gakaon-kaon lang. Perte gid ka mga dungol ay. Kag samtang gahulat kami kay Boyboy, nagpuro pahulom danay ni si Doña Senyorita nyo sa tubig ho. Kay bal-an nyo guys, perti kanami sang tubig, perti kalamig. Amo na bala guys, kung gainit ulo nyo, hambala nyo lang ko kay dal-on ta kamo diri sa sapa namon para mabugnawan man ang ulo mo. Pagkadugay-dugay, nagbutwa man di si Boyboy ho, natak-an na siguro ka pinanguha. Esta na to sa babaw, amo lang na nakuha niya ho. Hambal ya gani sa amon, damo-damo pa to kuno, ti ngaa amo lang na nakuha mo. Pagkatapos panguha sang banag, balik naman kami sa Tapos panguha sang banag, nagbalik naman kami sa pagpanguha sang tambo. Ah, kita niya si Boy Boy man gyapon kapanguha na. Siya man iya nag-insist nga siya lang kuno manguha kay kabalo saya. Tungod nagkaralabot na kami di sa pinakaibabaw ho, nag-decide kami nga mapuli na lang. Kag may naabtan pagani kami diri nga gapaligo sa babaw. Oh, tan-awan yung amon nga tarakladon. Manog alas 12 na ni guro antes kami magpuli. Halin kami sa balay alas 9, puli kami alas 12. Pero ang nakuha namon nga tambo, pilang bato lang tapos gagmay pa. Tan-awan niyo bala biskan gatinagiti ang init. Sige lang ah, enjoy man kami iya. Balik kagina pagpakadto namon sa piyak kami nag-agi. Kag tungod nagkaralabot kami sa babaw sang pinangita isang tambo. Amo na nga diri na lang kami nag-agi sa kalubihan namon. Kay para kuno makakuha naman kami di sang butong ah. Kay ginuhaw gid kami sang pinangita ay sang tambo. Ah, kita niya si Boy Boy naman ayawan kasaka no. Kami tagakaon lang. Da iya man ang gusto nga makuha kami sang butong. Nagkuha lang kami da sang 1,000 million kabilog nga lubi. Iban gindala namon di sa balay day Boy Boy. Diri namon ginkaon ang iban kay para may kutsara kami di nga gamiton. Kag tungod kinapoy kag ginutom gid si Boy Boy sang pinanguha sang tambo, banag. Amo na nga nagpanyaga sa dayon pagkatapos namon kaon sang butong. Kag kami iya ni Duna senyorita nyo nagpuli man dayon. Kag amon man dinaagyan ang kamutihan ni Maninay kag Maninoy ho. Wa tani ko bala sang ugbos haw kaso ginsinggitan ako ni Papa. Nga manguha ako da kuno kay wala na gani na pangwaan sang tag-iya. Joke lang Maninay Maninoy ah. Practice lang, pang reels lang. Do kanami tani maglaga kag isawsaw bala sa patis kag kamatis no. Pero dahil nahuli tayo, cancel na lang.
Cancel ang cravings for today's video.
Amo na nga nagdiretso na lang kami pauli eh. Mundayo na sugata diri si Papa ho kundi ginsukmaan niya gid ko. Bali makadto man nato si Papa sa kalubihan namon. Eh mahakot sa sangkahoy nga ginpanapas niya kay himuon niya kuno sang tangkal. Oh, kag pag-abot namon di sa balay nagkirinadlaw kami. Eh pag-abot namon nagalaga na ya si Mama sang tambo. May ara man sa gali nga ginpinanguha, ginpinangabudlayan pa kami to. Oh, tanawan niyo mahumok na ganing ginlaga niya nga tambo ho. Amo na nga hambal niya sa amon ni Donya Senyorita nyo. Panita na lang namon ang takway nga ginpanguha namon para ilakot niya. Kag bali amo lang nagali kadamo ang amon nga napanguha. Ang banagay siguro mga 20 lang na sa kabilog. Yad na itig duwa-duwa lang kami kabilog. Tipid nga ginatawag ba. Amon man ni dayon ginpanita ni Donya Senyorita nyo ang takway.
Okay lang.
Sa nakabatsyag naguro gutom si Papa, baw nagbulig sa amon. Kami lang kuno ni Duna Senyorita nyo, tinaguri naman kuno nga pinanitay. Pagkaluto sang utan, nanyaga man kami dayon tanan. Mas nami pagitani ni kung may gata mo. Ti kay wala man gata, ti okay na to.